Buhat eh. Dito sa likod, oo.
Mali yung buhat?
Maling buhat na naman kay sir.
Kailan?
Yung pangalimang araw ngayon.
Saturday morning.
Saturday mo. Anong binuhat mo?
Yung drum lang ng ano, yung parang timbalang ng ano yun, ng pintura.
Hmm.
Hmm.
Ngayon,
Ta's yun, pero umu-okey siya, kaya lang pagka tumatagal ako na nakatagilid, ano, nakahiga, 'pag tumayo ako, hindi naman nagmamanhid, masakit lang yung dito ko.
alam mo na may namamanid na. Okay. Sige. Limang araw, mas maganda yan. Madali lang maayos yan pag ganyan. Relax lang. Tayo ka saglit. Higa kang patagilid. Ngayon, pag magbubuhat tayo, pag kunyari naayos ko na, pag magbubuhat tayo, wag, wag nyo mauna isang paa. Kailangan i-balance nyo para yung legs nyo makatulong na rin. Kasi pag balakang inuna mo talaga, umiidad, normal na yung umiidad tayo. Humihina yung mga ganito natin, oh. Malambot yan, humihina yan. Yan ang shock absorber ng balakang natin. Yan yung pumuputok. Yan ang nagre-receive ng mga uh, binubuhat natin. Kaya lang sila. Yan ang nagpapatayo sa atin. Relax lang. Tapa ka.
Takpan niyo po yung mga tsinelas.
Ka-upload ko lang kahapon yun, one point four million na kagad. Views. Nanggigil na naman yung mga...
Galit na naman. Tingnan mo na naman yung paisipin niya eh.
Hindi makapaniwala eh. Kurot ng mata, ayos na eh. Okay.
Saan po kayo, ma'am?
Taga ano po kami sa Barte, Police Station.
Ito yung balakang niya.
Hindi na, yun na, binano na natin.
Mm.
Para mas mapabilis na.
Kumbaga yun na lang pamasahe.
Mm. Relax na. Inhale. Exhale.
Yan po.
Diyan ka lang muna. Sir, ang magiging maintenance nyo para hindi na kayo pabalik-balik sa therapy. Kunyari, siyempre hindi natin maiwasan. Nagtatrabaho tayo eh. Nagbubuhat tayo ng kung ano-ano. Tandaan natin, huwag talaga mauuna yung isang paa. Katulad niyan, nag-warning na yan sa'yo.
Mm.
Meron ng M R I lang kasi makakapag-discuss ng ano niyan eh, damage sa mga lumbar. Hindi natin basta-basta masabi kung ilan yung ano dyan. Kasi pumuputok talaga yan. Sa dami ng pasyente pumupunta rito, siyempre alam ko na, kabisado ko na yung ano eh, halos almost the same. Kadalasan pumuputok dyan, L four, L five. Ulitin ko lang ulit, pag magbubuhat tayo, baka yung mga bago nanonood sa akin. Pag nakakaramdam kayo ng lower back pain, huwag kayo yung magbubuhat ng pauna yung isang paa. Tandaan nyo yan. Itong legs nyo, malakas to. Kung sakaling umiinda na kayo ng lower back pain. Tapos, ang maintenance nyo yan sa umaga, pagkagising nyo, kahit tag-isa lang, squeeze nyo. Tutunog yan. Yan, mas makakaginhawa kayo. Tingnan mo, pagka in pain naman kayo, pagka in pain naman kayo, pagtatayo kayo, tagilid muna kayo. Tagilid ka. Kumuha kayo ng puwersa sa malakas dito, sa siko, tsaka dito. Oh. Tukod mo yung siko mo. Yan, diyan kayo kumuha kasi sira yung balakang nyo. Pansamantagal, dito kayo kukuha. Tapos ito. Okay, dyan lang muna kayo, sir. Ngayon, wala na yan. Ano na yan? Maga, para kang narin nyo dyan.
Nawala na nga eh.
Eh, talagang siyempre, talagang basta bago-bago pa.
<laughs> Salamat po. Mm, maganda 'pag bago talaga.
Limang araw. Alam ko pa yung ano kasi hindi pa ganong ipit na ipit yung ano niyan.
Tumaas na balahibo ko eh.
Ibabalik lang naman yung <laughs> Ibabalik lang naman yung mga facet joint dyan.
Tumaas balahibo.
May mga facet joint kasi yan dito. Sa likod.
Yun lang maintenance mo, sir. Okay? Thank you.
Salamat, salamat sir, salamat.
Pa-picture ka, picture.
Okay, wag lang maliligo.
Oo, matagal na ako nanonood sa iyo eh.
Teka. Hmm, sige.
<laughs> Sobrang subscriber ko kay.
Ayos to si sir.